Ano ang kailangang ihanda bago gumawa ng PayPal account? Kasi may nagtanong sa akin paano daw gumawa ng PayPal account para yun daw ang gagamitin kay Facebook. Pero bago ka gumawa ng PayPal account, narito ang mga ilang hakbang at mga kailangang ihanda. Una, valid na email address. Siguraduhin mayroon kang valid at aktibong email address. Ito ang iyong gagamitin para i-verify ang iyong PayPal account. Pangalawa, valid na mobile number. Kailangan mo rin ng valid at aktibong mobile number. Ang mobile number na ito ay maaaring gamitin para sa two-factor authentication at iba pang security measure. Pangatlo, valid na debit or credit card. Maaari mong i-link ang iyong PayPal account sa iyong debit o credit card para sa mga transaksyon. Siguraduhin ang card na gagamitin mo ay hindi expired at may sapat na pondo. Pangapat, bank account information. Kung gusto mong mag-link ng iyong bank account sa PayPal para sa pag-withdraw ng pera, kailangan mo ng informasyon tulad ng account number at yung number sa likod niya. So, panglima, personal information. Ihanda ang iyong personal na information tulad ng buong pangalan, address, at iba pang kinakailangang detalye. Siguraduhin tama at updated ang iyong informasyon. Pang-anim, valid I D. Maaring humingi ang PayPal ng karagdagang verification kaya't ihanda mo rin ang isang valid I D tulad ng driver license, passport, at iba pang, uh, government I D na kailangan sa PayPal. So, secure password.
Pampito,
Gumawa ng matibay na password para sa iyong PayPal account. Ito ay ang dapat na may malalim na karakter at mahirap hulaan. Pangwalo, internet connection. Siyempre, siguraduhin mong mayroon kang maayos na internet connection habang ginagawa mo iyong PayPal account para maiwasan ang anumang problema sa pagproseso. Pagkatapos ng lahat ng ito, maaari ka nang mag-create ng iyong PayPal account sa kanilang website at sa mga instruction para sa iyong security at verification process. So sa susunod na video, ang topic natin, bakit magandang gamitin ang PayPal account para kay Facebook sa mga online payment natin. Kaya huwag kang bibitaw sa sunod na video para malaman mo. Salamat ka-success at see you sa mga susunod nating mga video. Bye-bye! God bless and thank you!